Hello po mga kamaster, kumusta kumusta po kayo dyan? So ngayon, ang i-share po nating video ay kung paano nga ba uh, magmasa ng mano-mano. So ito mga kamaster, apat na kilo lang po ito. So hindi ko na po ito ikakat para mas uh, masundan nyo mabuti kung paano nga ba pakinisin. So napakadali lang po itong mano-mano kung susundan nyo yung video dahil hindi nga po natin ito ikakat. So ulitin ko sa inyo, uh, apat na kilo po ito. So madali lang naman po ito kung ganito yung gagawin ninyo. So ngayon mga kamaster, uh, bago natin umpisahan yan na uh, marami na po ako na-upload na video. I-search nyo lang po yung Master Baker sa YouTube ninyo. Yan, katulad na nakikita ninyo sa harap. Tapos i-click lang ninyo yung uh, profile natin, yung may estante. Tapos pindutin nyo lang yan, then pindutin nyo rin yung video para makita nyo lahat ng upload natin. So lahat po ng tungkol sa bakery ah, na-upload ko na po. So napakarami pong upload dyan. So matagal na po yan. So yung iba po dyan, uh, medyo mababa lang yung price na nilagay natin kasi nga uh, two thousand, uh, di ko alam, four years na ata nakalipas yan mga kamasta, pero mag-upload pa rin tayo ng about sa kung magkano yung mga tinapay. So yun lang mga kamaster, ulitin ko sa inyo. I-search nyo lang yung pangalan ko sa YouTube, din lalabas na yung uh, profile picture natin na estante po, yung tinapay po yun. I-click nyo lang yun, makikita nyo na lahat ng video natin. So yun na nga mga kamaster, uh, tuloy na natin ang ating uh, tips kung paano nga ba kikinis yung uh, paghaha, pagmamasa. So kailangan mga kamaster, uh, huwag niyong titigilan yung pagmamasa, uh, kailangan pahaba siya para mas mabilis nang maluto. Kasi kapag uh, titigilan niyo, uh, maabutan kayo ng alsa, lalo na kung uh, medyo malakas yung nilagay yung alsa, kailangan uh, sakto lang po pag naglagay kayo ng pampalsa niya. So ito naman mga kamaster, paano ninyo malalaman kung pwede na siyang uh, paalsain or pwede na siyang ikat o pwede na siyang figurahin na. Uh, kung napapansin niyo, pinuputol ko siya kasi nga uh, sinesting ko siya kung dumidikit pa nga ba siya sa kamay ko o hindi na. So ito mga kamaster, kasi kapag hindi na siya ganun kadikit, uh, pwede na po ito. So kung nakita nyo kanina, dikit na dikit po siya sa mesa. Ngayon kapag uh, namasa nyo na mabuti ito, na katulad ng ginagawa ko, hindi na po ito gaanong madikit. So mas maganda lagyan nyo ng uh, mantika. So sa iba naman kasi mga kamaster, pag nagtuturo sila, uh, nagmamano-mano, uh, naglalagay po sila ng harina, uh, hindi po maganda nalalagyan ng harina yon. Kasi nga kung iisipin natin mabuti mga kamaster, kapag nagdagdag ka ng harina, kailangan mo rin magdagdag ng asukal. So hindi po rason yung kailangan mo dagdagan ng harina para hindi dumikit, hindi po rason yon. Kaya pwede mong dagdagan yan kung basang-basa yung masa mo o di kaya yan, hindi mo nakuha yung sakto. So ganun yan mga kamaster. Kaso nga lang, kung pwede, uh, kailangan perfectin natin yung paglagay ng tubig para hindi tayo magdagdag ng harina kasi nakakaapekto ito sa pagbagal ng alsa kapag uh, nagdadagdag tayo ng harina. Kailangan sa umpisa pa lang, uh, tansyado na natin yung ginagawa natin.
So yan mga kamaster, uh, maniwala kayo sa hindi, panoorin nyo hanggang dulo kung paano kikinis yan. Uh, papahabain ko lang siya at ganyan ko mamasahin, itulak nyo lang ng ganyan. So napakadali lang naman po yan. So kahit uh, hindi kayo pumersa, basta isama nyo yung buong katawan nyo para hindi masyadong persado yung kamay ninyo. So malalaman nyo yan mga kamaster kapag uh, luto na, uh, hindi na siya ganun kadikit. Then mamaya konti, kung naramdaman kong hindi na siya ganun uh, kadikit, uh, maglalagay na ako ng mantika, then papalsain ko na siya ng konti. Tapos uh, paalsain ko siya ng siguro mga twenty minutes, saka ko siya ikakat mga kamaster, ano, para mas maganda siyang uh, palamanan. Kasi kapag uh, ikakat nyo ito na ganyan na lang, ah, medyo matigas siya. So pagkatapos ko itong nakat, ah, kailangan ko muna na siya ng paalsahin bago ko siya palamanan. So bali ang ginawa ko dito mga kamaster, ah, Spanish, pandikoko, ah, tuna bread, tapos cheese bread. So napakarami ko pong ginawa dyan. So bali hindi ko na mapapakita yung iba, yung iba lang yung mapapakita ko mga kamaster. Ang, ang, bali, ang tinuturo ko lang dito mga kamaster ay kung paano nga ba pakinisin or kung paano nga ba magmasa ng tama. So ganyan lang mga kamaster, ano. So itulak nyo lang, tapos uh, makikita nyo naman kung ilang minuto nyo pinanood. So ganun din ang gawin ninyo kung gaano siya katagal. Uh, napakadali lang pong sundan yan. So yun na nga mga kamaster, naglagay na ako ng mantika kasi nga uh, paluto na siya. Ibig sabihin ng paluto na yung masa, hindi na siya ganun kadikit. So kapag natunaw ko na yung mantika dyan sa masa mga kamaster, uh, pwede na yan kasi nga uh, hindi na siya ganun kadikit. So doon naman sa nagtataka bakit daw basang-basa kapag nagmamakina, uh, normal lang po yun mga kamaster kapag may uh, nilagay mo sa makina o unang masa mo pa lang dikit na dikit talaga yan kasi nga uh, hindi mo pa nahahalo mabuti yung asukal o hindi pa siya naghahalo lahat. So kapag kasi nga pag uh, mano-mano gamit ninyo or kamay ninyo or makina, sa makina mas mabilis kasi nga saglit na yan. Kaso lang magkaiba sa mano-mano yung tubig ninyo saka sa makina. So kapag sa mga makina nyo gagamitin, bawas kayo ng konti ng uh, tubig kasi nga nakakalambot din yung uh, pagmamakina. Itong mano-mano kasi uh, hindi natin basta-basta ito mapapalambot. Mapapakinis natin siya pero hindi katulad ng man, uh, makina na mas mabilis siya tapos mas nakakalambot siya. So yan, pinutol ko ulit siya mga kamasa, hindi na siya ganun kadikit pero uh, mamasahin ko lang ng konti tapos uh, pwede ko na pong paalsain ng uh, twenty minutes or fifteen minutes mga kamaster, pwede yan, takpan nyo lang ng uh, plastic. Basta sundan nyo lang yung video natin, uh, madali lang po yan.
So ito na nga siya mga kamaster, pagkatapos ko napaalsa uh, po, ikakat ko na po siya ng uh, tag thirty-five grams mga kamaster, ano. So kung napapansin niyo mga kamaster, ha, hindi na siya ganun kadikit sa kamay natin. Uh, napakadali lang po yan, paalsahin nyo lang ng konti, then uh, halos magkaparehas lang din po yung makina yan. Basta may tiyaga lang mga kamaster, uh, madali lang po natin kunin yan. So kung nakikita nyo, uh, madali ko na lang siyang ilapag sa tray kasi hindi na siya ganun kadikit at uh, naluto na rin at umalsa na siya ng konti. Kaya madali na lang siyang putulin. So mas maganda kasi mga kamaster kapag uh, mano-mano at napalsa nyo ng konti, uh, mas maganda itong putulin. Uh, hindi siya lumalaban mga kamaster, ano. So pagkatapos ko nga dyan, pinalsa yung uh, naputol ko, uh, papalamanan ko na siya para mas madali lang din ipalaman. Palamanan, hindi siya lumalaban. Ulitin ko mga kamaster, kapag direkta ito, pag mano-mano, hindi direkta yung papalamanan, lumalaban pa po siya. So, parang hindi niya mabanat. Pero kapag palsa niyo ng konti, ah, banat na banat pa yan, napakaganda. Ito po yung mga ginagawa ko mga kamaster, ano. Ayan. So ilang klase din po yan yung ginagawa natin. So yun lang mga kamaster ang may share kong video. Ulitin ko sa inyo, ah, hindi ko na po kinat yung ah, video natin para ah, malaman nyo kung ilang minuto ko nga ba minasa iyon. So ito mga kamaster, Spanish itong gagawin natin. Ah, madali lang po itong palamanan kapag ah, namasa nyo. So yun lang mga kamaster, ah, pasensya na kayo ah, dahil hindi tayo nakakapag-upload dahil ah, busy po tayo sa trabaho natin. So ganito lang po yung ah, palaman ko dito, ah, sakto lang po. Bale, ang bintahan namin dito, ah, six pesos. So kapag nagbenta kayo ng seven pesos, ah, wala na pong bibili doon, hindi na po yung ganun kalakas. So kasi ngayon mga kamaster, ah, diskartehan na lang yan. Importante at kumikita kayo. So dyan kasi mga kamaster, hindi nyo, hindi nyo rin masasabi hindi tayo kikita dahil thirty-five grams lang yun do. Tapos yung kwan, ah, twenty grams lang siguro yung palaman natin or ah, twenty-five grams. So yan, hindi na siya madikit, madali na lang siya. Para lang siyang minakina mga kamaster, ano. So para siyang ah, hindi minano-mano, basta ah, nasundan niyo yung ginawa ko, ah, madali lang niyo rin gawin yan. So nga pala mga kamaster, kung tatanungin niyo kung anong recipe nito mga kamaster, ah, pareho lang po ng mga recipe na ina-upload ko dyan. Ang kwan ko lang, nagdagdag lang ako ng tubig. So ang recipe pala ng mga dough, mga ganito mga kamaster, yung mga dipalaman. So napakadali lang mga kamaster. Sa isang kilong harina na first class mga kamaster, ano, basta sinabing first class, ah, ginagamit sa malambot. So ang isang kilong asukal ko mga kamaster, ah, two hundred grams lang, standard. Tapos yung asin, ten grams o fifteen grams o five grams, pwede yun mga kamaster. Tapos sa tubig naman, ah, pwede kayong magtubig ng ah, four hundred thirty-three grams. Ngayon, kung uh, wala kayong grams, sila isukat nyo sa lata yung uh, iba ng lata mga kamaster. So, isa't one fourth. Kung di kayo huwag nyo iuubos, din tatansyahin nyo na lang. Uh, tapos lard mga kamaster, uh, pwede rin kayo maglagay. Kung walang lard, pwede rin mantika. Lard is shortening mga kamaster, ano, yung tulog na mantika. So, pwede naman din kayong gumamit ng mantika mga kamaster, wala din naman problema doon. So, yung sap naman natin, kapag isang kilo lang ang gagawin ninyo, pwedeng dalawang kutsara or isa. So, ang limit niyan mga kamaster, uh, dalawa. So, pwede na yun, malakas na yun. So, yan lang mga kamaster, uh, sana naka uh, tulong ako sa inyo sa araw ng pag-upload na ito at maraming maraming salamat. So, nakikita nyo mga kamaster, ito na po yung ginawa natin para pong amin nakin na po yan. So, nakikita nyo naman, mano-mano lang yung paggawa natin. So ngayon, kung gusto niyo magpaturo mga kamaster, ah, taga Pangasinan, San Carlos po ako, ay ilagay nyo lang yung location niyo dyan or number ninyo at kukontakin ko kayo, madali lang po yon. So para makatulong din sa inyo, ah, huwag kayong mag-alala sa bayad, ah, mura lang po, or di kayo magkababayan tayo, wala din naman problema yun mga kamaster. So yun lang mga kamaster, at maraming maraming salamat sa panonood at mag-ingat po tayo palagi.